Okay, so magandang magandang gabi mga guys. So welcome back sa ating YouTube channel, no? So magandang gabi sa inyo lahat ng mga subscriber natin, mga viewers natin. So ako ay dito na tayo, ginawa ko na ng intro na to sa darating ng linggo. So meron tayong kunting kasalo-salo sa ating solid team vlogger Buraotan. So shoutout po sa lahat mga no. So meron tayong ano, ito ginawa natin video nito para bilang papasalamat sa lahat ng mga subscriber natin, mga viewers natin at mga supporter natin, no, sa mga kahit saan ang sulok ng mundo, ito ganito yun. So tayo mga guys, so bago natin umpisahan, oh, shoutout nga pala sa ating mga family. Oh, shoutout nga pala sa aking family. So sa asawa ko si Annalisa Ballesteros Panisan. Tapos mga anak ko si Anthony Panisan, Arjan Panisan. So lalo-lalo na mga supporter natin, mga kamag-anakan ko sa from Leyte. Oh, shoutout po sa inyo lahat ng mga kapatid ko dyan, dyan sa Leyte. Shoutout po sa inyo sa mga supporter, mga pamangkin ko, sa mga pinsan ko. Shoutout po sa inyo. Sana support, tuloy lang. So, shoutout nga pala sa lahat ng from Davao City, sa mga kapatid ko dyan sa from Davao City. So, banggitin natin, no, sa mga kapatid ko si Tio Mateo Panisan, to si Macari Panisan, Virgin Panisan. Shoutout po, sana magpapagaling ka sa mga anong karamdaman natin. So, shoutout up lang, go lang sa ating karamdaman. So, shoutout po. So, ito po. Sa ating mga subscriber natin, so bilang papasalamat sa ating mga subscriber, mga viewers, no? Sa lahat ng mga kapinsanan sa from Quezon City, uh, from Quezon. So, shoutout po sa inyo. So, uh, hindi natin babanggit sa lahat-lahat ng Team Vlogger Buraotan. Number one. Solid Team Vlogger Buraotan. So, tinayo ng leader namin si Lakay Adventure, Papansin T V, Tony Vlog, Elmo Balyoso, Papan, ah, uh, Combon Team Vlog. Shoutout po. Sana pag-support natin kasi ito yung si Combon Team Vlog kasi mas mababa sa amin. Naging grupo namin. So, go ka lang guys. Huwag kang sumuko sa kung pagsubok sa ating pagbablog. Sa ating content, tuloy-tuloy lang. Go lang ka lang. So, lahat ng mga subscriber natin sa mga from Canada, shoutout po sa inyo lahat sa mga O F W, shoutout po sa inyo. No? Maraming maraming salamat sa mga support sa aming solid team vlogger Buraotan. Shoutout sa lalo-lalo kay Tony Vlog. Paki-subscribe, like, comment, share. Pero marami pa tayong content na pwede natin papakita sa mga gawin natin. So abangan mo linggo guys. O, so O F W from uh, O F W Sema, no? Sir, shoutout po. Yung binigay mo sa akin, makikita mo sa linggo. Mayroon na tayong na-share natin na pag-isipan na ng team. Uh, Binigyan natin yung blessing kung anong blessing mo darating. Shinare mo sa amin sa linggo. Sana linggo darating. So maraming salamat. Salamat sa lahat mga supporter ng mga nag-sponsor sa mga blessing namin sa linggo. Kung wala naman sila, hindi natin bubo. Pero may kadagdagan kami, team namin, ambag-ambag rin kami. Pero sa mga nagtatanong, so sa nagtatanong, hindi porket vlogger, mapera. Kami naghihingi kami ng konting silusit, yung ibig sabihin ng support ng mga ina-update namin. So babanggitin sa susunod na video, uh, babanggitin namin ang nagbigay ng nagbigay ng sponsor. Babanggitin sa next video sa linggo, sa kabuhan nitong linggo. Shoutout po kay ano, shoutout po kay, kay sir uh, from uh, O F W ng Shimano, shoutout po sa inyo. God bless. Abangan nyo sa linggo, guys.
So, meron tayo dito mga yan, ako na. Yan mga ano. So, magkano ito bintahan, boss?
four hundred na lang yan.
four hundred to mga guys. Oh. Ayun, yung laruan mga guys, four hundred. Yan. So, mayroon naman tayong laptop dito mga guys. So, magkano laptop natin, boss?
Sa mga bag
Oh, limang daan to mga guys. Oh. Limang daan lang mga guys. Oh. Pero may mga ano to. May issue naman to mga guys. Anong issue po nito, boss?
Issue lang yan, yung lalagis to.
Ah, ito naglaga. So, ah, ano siya, marupok siya.
Sobrang tagal na. Pero buo yan.
Pero buo naman daw, gumagana daw to mga guys. So, mga ganito. Laptop na. So, five hundred lang mga guys, ano.
Lenovo.
Lenovo, four hundred. Ah, five hundred mga guys. Yan, sa mga about ng ano. Meron sa mga iba't ibang mga ano pa siya nito, may mga sapatos. Meron din siya mga guys. Oh. Yan. Meron tayo dito. Yan, may wallet to. Oh. Yan. Magkano to, boss? Mga bintahan to?
twenty lang yan.
Ha? Oh, twenty twenty lang to mga guys. Oh. Yan, mga mga charger siya rito. Oh. Mga mayroon siyang charger. Ito naman yung ano nang sa computer. Muni ha?
Charger ng e-bike. Charger ng e-bike.
Ah, charger ng bike pala. Mga charger ng bike to mga guys. Oh. Mga e-bike yan. Meron tayong mga ito, laruan. Toys. Magkano, boss? Benta? forty lang to mas, oh. forty pesos bag, oh. Tuta. Ayan. Oh, ayan. forty lang. Ayan, may mga ano rito. Ayan, may mga sandal-sandals din dito mga isa. Ayan, mga sandal. Kaya boss, ah.
Kalate oh. Ah, wala na sa bangko.
So, meron tayo ito mga guys, oh. Dito naman to, oh. Mayroon mga ay, robot.
Marami na.
Ah, boss. Ay, ro robot, boss.
Morning, boss. Opo.
Magkano bintan to?
five hundred, boss.
five hundred mga guys, oh. Robot, oh. Ayan, five hundred lang, oh. Yan. Ah, sasakyan robot. Meron naman mga sticker po dito mga guys. So, magkano yung speaker?
one fifty.
one fifty. Yan, one fifty. Bluetooth ang mga speaker mga guys yan. one fifty lang. So, mayroon naman tayo rito itong motor. Yan. Itong mga laruan boss, motor, magkano?
twenty twenty.
twenty.
Sampu.
Yan, sa mga laruan, mga, mga pambata, laruan twenty. twenty lang. Yan, mga to. Ito, mga sampo.
Five.
Uh, sampo, sampo lang naman. Ito, sampo.
Grabe, na rin yun.
Mga sampo. So, naghanap ng mga, mga lumang mga cellphone ba? Sa naunang cellphone, no?
Oo.
Ay, mga cellphone. Kano?
two hundred.
two hundred. So, gana ba ito mga guys, ha?
Ay, gumagana yun?
Gumagana to, no? Okay pa ito mga guys, oh. Yan. sampung piso. Ano, two hundred. <laughs> Yan, maraming ano dito mga guys, mga ano to, mga yung katulad nito. Yan. So, mayroon siyang ano rito, oh. Ganda rito, oh. Yan. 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 Ito boss, magkano to?
two hundred, boss.
two hundred yung mga box nito, lalagyanan. Ano to? Pugad ng ibon?
Lodi lang ano.
<laughs>
Tama.
Pugad ng ibon to guys, oh. Ng mga manok. Pwede rin manok, oh. Yan. Yan. Thank you. Yan, dito. Ang dilim na.
Okay, mukhang ibang klase itong tindahan ko. Matindihan ito.
Nandito na kay Boss Pong, oh, yung, oh, salamat boss, ha. Yan, dito mga paninda nyo. Yan, paano na? Pa parating na sila. Dami mga pisa-pisa. Ano yung mga pisa yung Boss Pong? Ano? Ano mga pisa-pisa to?
Piso nito. Brand new.
Mga pisa. Yung mga piso-piso, boss.
thirty isang piraso.
thirty thirty. Yan, mga ganyan.
Pag maramihan, twenty.
Oh, twenty.
Pag sako-sako, sampu.
Parang <laughs> Para may ano yung mga isa, yung mga dito kay mga ano niyo.
Piso nito ito.
Okay. Yan.
O, ayan. Design mo na yan sa Christmas tree mo.
So, mga, mga ano pa siya dito.
Puro na lang yan.
Mga pandikor.
twenty. twenty na lang yun. thirty yun.
Pandikit yan. Pwede mo siya idikit para ano.
Sasakay, di siya galaw-galaw.
Di alam mating kasal eh.